Vince, anak, pwede ba kitang makausap?
Tungkol saan naman po yan, Tay?
Naalala mo ba anak, yung kinikwento ko sa'yo, yung kumpare ko na may sakit. Eh anak, yung isang linggo lang, hindi niya na kinaya, binawian na siya ng buhay. May naiwan siyang isang anak. Eh wala nang ibang kamag-anak yun eh. Wala nang mag-aaruga sa kanya. Kaya anak, napagdesisyonan ko na ampunin na lang siya. Para naman may kasama ka dito sa bahay at may kalaro ka.
Tay, di niyo na po kailangan magampon. Masaya naman po ako kahit ako lang dito mag-isa sa bahay eh. Habang nasa trabaho po kayo. Tsaka hindi ko naman po kailangan ng kalaro eh.
Siguro anak, sa ngayon, hindi mo ako naiintindihan, kaya nasasabi mo yan. Pero anak, darating din yung araw na mawawala ako at hindi mo na ako makakasama sa buhay mo. At pag dumating yung araw na yon, ang gusto ko, may mahingian ka ng tulong at may masandalan ka sa oras na mangangailangan ka.
Sige po, Tay. Kayo pong bahala. Desisyon niyo po yan eh.
Sige anak, pero sana huwag kang magtatampo ah. Kung aampon man ulit ako, katulad ng ginawa kong pag-ampon sa'yo. At sana, huwag mo ipagkait sa ibang bata yung tulong na ginawa ko rin sa'yo.
Opo, Tay.
Paano anak, aalis na ako ah. Susunduin ko na yung magiging kapatid mo.
Sige po.
Tito Joseph, sigurado po ba kayo na okay lang sa anak niyo na titira ako sa inyo?
Oo naman, walang problema yun. At saka, inampon ko lang din naman siya katulad mo eh. Siya nga pala, simula ngayon, wag na tito itawag mo sa akin ah. Tatay na.
Sige po, Tito Joseph. Ay, tatay po pala.
Ikaw talaga ah. Tara, Enchong, pasok ka. Enchong, simula ngayon, ito na magiging tahanan mo ah.
Salamat po, tay. Siya nga po pala. Nasaan po yung anak niyo?
Ah, si Vince. Andyan lang yun, tatawagin ko, wait lang. Upo ka muna.
Sige po.
Vince! Vince! Vince!
Bakit po, Tay?
Baba ka dyan! Nandito na si Enchong, papakilala ko sa'yo. Vince, ito nga pala si Enchong, bago mo magiging kapatid. Enchong, siya nga pala si Vince.
Hi, Vince! Ako nga pala si Enchong, yung bagong inampun ni Tatay Joseph.
Ako si Vince. Tay, lalabas muna ako ah. Maglalaro muna ako.
Sensya ka na kay Vince, Enchong ha. Huwag ka mag-alala, masasanay din yan. Sige na, akit ka na sa taas, magpahinga ka na muna.
Sige po, Tatay Joseph.
Sige, o ito yung gamit mo.
Tay, lalabas lang po muna ako. Okay lang po ba?
O sige anak, okay lang. Vince, samahan mo yung kapatid mo. Wala pang ganong kilala yan dito, bago lang yan dito eh.
Kaya niyo na yan, tay. Malaki na yan eh. Di na naman bata yan eh.
Ano ka ba, Vince? Baka mapahamak yan.
Sige po, Tay. Okay lang po. Ako na lang po. Diyan lang naman po ako. Hindi naman po ako lalayo. Babalik din po ako mamaya.
O sige, Enchong, mag-iingat ka ah.
Sige po, Tay.
Isko, Kevin, tignan niyo yung bata oh. Mukhang bago lang dito yan ah.
Oo nga. Ngayon ko nga lang nakita yan dito eh.
Mga kuya, pwede po ba makapagkaibigan sa inyo?
Bakit? Sino ka ba? Tsaka taga saan ka?
Ako nga po pala si Enjong, yung bagong ampon ni Tatay Joseph.
Ah, ikaw pala yon. Nga pala, ako nga pala si Nico.
Ako po pala si Enjong.
Ako si Kevin.
Ako po si Enjong.
Ako nga pala si Isko.
Enjong po.
Simula ngayon, kaibigan ka na namin.
Talaga po.
Oo, Enchong. Kaya simula ngayon, kapag may problema ka, magsabi ka lang sa amin.
Maraming salamat po. Sa wakas, may kaibigan na ako dito.
Wala yan, Chong. Chong, upo ka muna dito. Tambay ka muna.
Sige po, Kuya Nico.
Enchong, Vince, bantayan niyo muna itong bahay ah. Alis muna ako.
Sige po, Tay.
Siya nga pala, nagluto na ako ng pagkain. Kumain na lang kayo pag nagutom kayo ah. Ang ginagawa mo, maglilinis ka?
Ako po, Tay.
Sipag mo naman. Oy, Vince, tulungan mo naman tong kapatid mo sa paglilinis oh. Hindi nakaupo ka lang dyan.
Sige, tay. Tutulungan ko si Enchong.
O sige, dito na ako ah.
Ingat po, Tay.
Sige.
Hoy, ikaw. Masyado kang sipsip kita, tay, ano? Dapat nga lumayas ka na lang dito eh. Di ka naman namin kailangan dito eh.
Ba't ako lalayas? Eh, si Tatay Joseph pang nag-ampon sa akin eh. Lalayas na lang ako kapag si Tatay Joseph na nagsabi sa akin.
Ah, ganun. Hindi ako titigil agad. Hindi ka napapalayas dito. O yan, maglinis ka.
Siya nga pala. Enchong, kamusta? Nagkakasundo ba kayo ni Vince sa bahay niyo?
Di nga eh. Lagi niya akong inaaway. Saka lagi niya akong gustong palayasin.
Bakit naman, Chong? Baka may ginagawa ka naman mali.
Oo nga, Chong. Baka may ginagawa ko mali, kaya nagagalit siya sa'yo.
Wala, wala naman akong ginagawa sa kanya eh. Baka ayaw lang niya may ibang inaampon si Tatay Joseph.
Vince, asan yung kapatid mo? Alam mo ba kung nasan? Kakain na kasi tayo eh.
Atay, lumabas. Pupunta daw siya sa mga kaibigan niya.
Ah, sige Vince, pakitawag nga saglit para sabay-sabay na tayong kakain.
Opo, tay. Ano ba yan, Enchong na yan? Pagkaalaga-ala kasi.
Eh, anong plano mo ngayon, Chong?
Di ko nga po alam eh, parang gusto ko na lang lumayas para manahimik na si Vince.
Uy, Enchong, umuwi ka nga doon. Tawag ka ni tatay. Pag-alagala ka kasi. Dapat sa'yo, lumayas na lang. Total, bagay ka naman sa lansangan.
Ba't mo ba ako laging ginaganyan? Ano bang ginawa ko sa'yo masama?
Alam mo yung masama? Yung nagpapo ka pa lang kay tatay, ayun yung masama. Ilbis na sa akin lang ang atensyon ni tatay. Nahati pa ng dahilan sa'yo. Kaya lumayas ka na lang sa atin para walang gulo.
Vince, hindi naman patas yan. Pares lang naman kayong ampon, di ba? Kung gusto mo, daanin nyo na lang sa paligsahan yan. Kung sino matalo, siya na lang kusang lalayas.
Sige, dila ko dyan. Ano bang paligsahan yung paglalabanan?
Ganito na lang, gagawa kami ng palabunutan. Kung ano yung mabunot nyo, ayun yung paglalabanan nyo. Ano, Chong, lalaban ka ba?
Oo, sige Kuya Nico, lalaban ako.
O sige, bukas, magkita-kita tayo. Tara na.
Tara.
O Vince, saan kapatid mo?
Ayun po tayo.
O sige na, kakain na tayo, magkasikaso na kayo.
Sige po tay, ako na po maghahain. Ay, anong oras na pala? Masarap yung tulog ko. Tay, nasan po si Vince?
Si Vince, kanina pa umalis ah.
Ah, ganun po ba, Tay? Sige po, dito na muna po ako. Pupuntahan ko na po si Vince.
O sige, mag-ingat kayo ni Vince ah.
Sige po, Tay. Maraming salamat po.
Sige.
O, Enchong, ba't ngayon ka lang?
Pasensya na Kuya Nico, kakagising ko lang eh.
Ano, simulan na ba natin yung paligsahan nyo?
Sige, para matapos na yan.
Sige, Chong, Isko, Kevin, kayo na gumawa ng bunutan ng paglalabanan nila.
Sige, kami na bahala ni Kevin dyan. Tara, Bin. Sige, tara. Tara. Hintayin nyo kami dyan, ah.
Sige.
Nico, okay na to.
Ang tagal nyo naman, akin na. Chong, Vince, eto na yung bunutan. Sino bang bubunot? Ako o kayo na?
Kuya Nico, ikaw na lang bumunot.
Oo nga, Kuya Nico, ikaw na lang bumunot.
O sige, bubunot na ako. Oh, eto na bunot ko. Basketball. Ano, okay ba sa inyo?
Oo, okay sa akin yan.
Sige, Kuya Nico, okay na sa akin yon.
Oh, ano pa inaantay nyo? Tara sa court, simulan na natin to.
Tara na!
Tara. Vince, miss mo na. one to five lang yan ha. Kung sino makalima, siya panalo.
Sige, miss na to.
Chong, sa'yo bola.
Good.
Go, Chong. Kaya mo yan, Chong.
Ah. Hindi. Good, Chong.
Galingan mo, Chong.
Oh, one zero na. Lamang si Vince. Si Chong, kaya mo yan, Chong.
Chong, galingan mo, Chong. Shoot.
Hoy, wala.
Chong, galingan mo, Chong.
Oh, two zero na. Lamang si Vince. Chong, umabol ka. Kaya mo yan.
Mag-impake ka na. Sigurado ako ikaw yung lalayas. Ah.
three zero na.
Ano? Kaya mo pa ba? Ano?
Chong, four zero na. Last na si Vince.
O, Chong. Last na ako. Pag na-shoot ko to, talo ka na.
Sige lang, galingan mo lang.
Good. Ah! Ano, Chong? Ano? Talo ka pala sa akin eh.
Oh, tapos na ang laban. Si Vince sa panalo.
Wala. Talo pala yung bataan niya eh.
Sayang, Chong. Di mo ginalingan. Bawi ka na lang sa susunod na laro.
Sige, Kuya Nico, babawi na lang ako.
Tara. Sayang talaga, Chong. Di ka man lang naka-score. Isko, tara na.
Oh! Ano yung susunod na paglalabanan? Bunot na agad para mapalayo sa Senchong.
O sige, bubunot na ako. Paunahan makaubos ng pagkain. Sino nagsulat nito? Di naman to sports ah.
Eh no, si Isko. Si Isko nagsulat niyan.
Pwede na yan. Sige na, umpisa na natin to para matapos na agad.
O sige, pwede na daw to. Isko, Kevin, maganda na yung pagkain para masimulan na natin.
Sige, tara Bin.
Oh, andyan na sila. Mag-ready na kayo.
Nico, ito na yung mga pagkain.
O ito, walang time limit to ah. Kung sino ang unang makaubos, siya ang panalo. Simulan nyo na.
Go, Chong, kaya mo yan, Chong!
Sige, Chong, kaya mo yan.
Chong, bilisan mo, bili!
Gumamag ko tayo, magkakamali ako!
Go, ayan, Chong!
Bilisan mo, Chong. Kaya mo yan, Chong, bili!
Kaya mo yan, Chong! Go, Chong, kaya mo yan, Chong!
Chong, bilisan mo, bilisan mo!
Bilis!
Pagkakataon mo na yan, Chong!
Kaya mo yan, Chong!
Go, Chong!
Chong, bilis!
Kaya mo yan, Chong! Go, Chong!
Go, Chong! Konti na lang, Chong!
Unti na lang, unti na lang! Bisa mo, unti na lang!
Konti na lang!
Unti na lang! Go, Chong!
Bilisan mo, Chong, mananalo ka na!
Ge, ge!
Go, Chong! Go!
Sige, Chong! Go, Chong! Go!
Chong mo!
Bilisan mo, Chong!
Sige, Chong! Sige pa!
Konti na lang!
Unti na lang!
Sige!
Ubusin mo na! Nice one!
Bilisan mo!
Go, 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 Chong!
Go, Chong!
Nice one, Chong!
Tapos na ako, Kuya Nico!
Yun!
Yun! Si Enchong unang nakaubos sa pagkain. Si Enchong ang panalo. All one ang score. Galing mo talaga, Chong. Oh, eto na yung huli niyong paglalabanan. Kung sino manalo dito, siya na ang panalo. Track and field.
<laughs> Track and field. Tingin niyo ba mananalo sa akin ng takbuhan yan? Sige, bibigyan ko pa ng dalawang araw yan para makapag-practice. Para may laban-laban naman siya sa akin. Diyan na nga kayo.
Chong, mabilis ka ba tumakbo?
Di nga, Kuya Nico eh.
Patay tayo dyan. Sige, ako nang bahala. Bukas magti-training tayo.
Sige, Kuya Nico.
Sige, umuwi ka na. Bukas na lang tayo magkita.
Salamat po.
Andito na tayo. Oh, ba't may dala ka pang bag? Ano bang meron dyan?
Wala to, Kuya Nico. Pamalit ko lang to na damit.
Chong, simula rito hanggang dulo, tatakbo tayo. Para naman masana yung katawan mo tumakbo.
Sige po.
O sige, tara na, takbo na tayo.
Sige po, Kuya Nico. Una na po kayo. Lalagay ko lang tong bag sa motor.
Isko, Kevin, tara na, una na tayo.
Upo muna tayo dito. Hintayin natin si Enchong. Baka hindi makahabol yun eh.
Eh, ano pala si Enchong, oh.
Uy, Enchong, ano yan? Bakit may dala kang pagkain?
Bakit bawal ba to?
Eh, magja-jogging tayo eh. Ba't may dala kang pagkain?
Eh baka kasi magutom ako habang tumatakbo eh. Kaya nagdala ako ng pagkain.
Nako, Chong, bawal yan. Isko, kunin mo ang pagkain.
Ay na nga, Enchong.
Tara na, takbo na tayo.
Tara.
Oh, hanggang dito muna tayo. Sunod, jumping jack naman.
Ano sunod ko Nico?
Jumping jack naman. Game na. One, two, three, four, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
fifteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Okay, pahinga muna tayo. Water break. Tara na, mag-jogging na ulit tayo. Oh, asa si Enchong?
Ewan ko nga eh. Sabi niya, ihilan daw siya eh.
Sundan mo nga.
Sige. Oh, Enchong, ano ginagawa mo dyan?
Kumakain ako, Kuya Isko. Napagod kasi ako sa jumping jacks natin kanina eh. Kaya nagutom ako.
Naku naman, Enchong, kumain ka pa. Tumayo ka na dyan, magja-jogging pa tayo. Maita pa ni Nico, magalit pa sa'yo yun. Tara, bilisan mo.
Vince, Enchong, ito na yung huli niyong paglalabanan. Iikutin niyo tong kalsada na to at dito kayo lalabas. Kung sino unang makakabalik dito, siya ang panalo.
Sigurado nga ako mananalo, Chong. Kaya ready mo na yung mga gamit mo at lumayas ka na.
Kahit anong mangyari, pipilitin ko manalo.
Ano, Vince? Enchong, ready na ba kayo?
Oo, ready na kami.
Oo, ready na kami.
Sige, bago pa magabi, umpisa na natin to. Pumesto na kayo. Pagbaba ng kamay ko, dapat nakatakbo na kayo ha. Ready? Go!
Go, Chong, kaya mo yan!
Kaya Chong!
Chong, kaya mo yan, Chong. Kaya mo yan.
Kaya mo yan!
Chong, simulan mo na magbalot ng damit.
Kaya ko to!
Ano, Chong? Habol!
Oh, ayun na pala sila, oh. Nauna si Vince.
Oo nga eh. Enchong, kaya mo yan! Habol!
Habol, Enchong, kaya mo yan!
Habol, Chong!
Chong, galingan mo!
Chong, di mo na ako kaya habulin!
Ah! Tuhod ko! Oh!
Uy, nadapa si Vince! Chong, pagkakataon mo na! Bilisan mo!
Chong, bilis, Chong!
Bilisan mo, Chong!
Mo!
Tuhod ko!
Panalo ka na! Chong, bilisan mo!
Oh! Mm, tuhod ko! Oh! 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 Tuhod ko!
Vince, okay ka lang ba? Tara, tumayo ka!
Chong, ano ba yung ginagawa mo? Panalo ka na! Huwag mo na tulungan yan! Ano ba ginagawa mo? Panalo ka na, oh! Dapat mamaya mo na tinulungan yan, eh!
Salamat, Chong.
Panalo ka na, Chong! Bilisan mo!
Huwag mo na tulungan yan.
Chong, bilisan mo!
Chong, ano? Panalo ka na dapat, eh!
Buka muna.
Chong, ano ba ginawa mo? Panalo ka na dapat, eh! Dapat di mo muna tinulungan yan, eh!
Paano yun, Enchong? Si Vince ang pinauna mo. E di si Vince ang panalo.
Okay lang yun, Kuya Isko. Kung natalo man ako, gaya na pinag-usapan, ako na lang aalis.
Chong, bakit mo ginawa yun? Bakit mo pa ako tinulungan? Natalo ka tuloy.
Okay lang yun, Vince.
Oh.
Ayoko naman ako maging dahilan para umalis ka sa bahay. Ikaw naman yung unang inampon ni Tatay Joseph eh. Kaya dapat ikaw yung matira.
Chong, maraming salamat ah. Ngayon ko lang naisip na mali pala yung pinagagawa ko sa'yo. Tama pala si tatay, na mabait ka pala talaga. Chong, sana mapatawad mo ako sa lahat na nagawa ko sa'yo.
Wala yan, Vince. Napatawad na kita. Tara na, Vince. Uwi na tayo. Para makapag-impake na ako at makaalis na ako sa bahay.
Chong, walang aalis. Di ba magkapatid tayo? Simula ngayon, Chong, lagi na tayo magkasama at lagi na rin tayo magtutulungan.
Talaga, Vince! Maraming salamat!
Ah, ah, Chong, ituhod ko.
Ay, sorry. Nakalimutan ko.
Okay lang yun, Chong. Tara na, uwi na tayo. Inabot na tayo ng gabi, oh. Baka hinahanap na tayo ni tatay.
Oo nga, tara na!
Let's go, Kevin. Buhatin na natin si Vince para mabilis tayo makauwi.
Tara.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.